Abala sa pagwawalis at pagpipintura ang grupo nina Michelle nang aming maabutan sa Baguio City Public Cemetery. Apat na puntod ng kanilang mga kapamilya ang target nilang malinisan.
Ngayon lang kami pumunta. Kasi po, pagkatapos ng ano, ng typhoon. Busy. Naipapakita naman yung ano, love natin sa kanila kahit wala na. Ganon.
Ilan lamang ang grupo ni Michelle sa mga maaga nang nagpunta sa sementeryo para hindi maabutan ng dagsaan ng mga bisita. Biyaya naman ito kung ituring ni Nanay Norma. Ang ilan kasi sa kanila nagpapalinis. Isang linggo bago ang Undas, umabot na sa 5,000 piso ang kanyang kinita.
Malaki naman. Marami na mabibili rin yung 5,000. Di ba, dito nakakaintindi naman sila. At saka malayo pa naman ng Undas ng patay.
Hanggang October 31 na lamang pinapayagan ng Baguio City LGU ang paglilinis sa sementeryo. Samantala, mula pa noong October 16, ipinagbabawal ang pagpasok ng mga sasakyan sa sementeryo. Drop and go ang ipinapatupad.
Ang order ng ating city director is to have this maximum deployment of personnel. So, isa pa din doon is yung maximum din na police visibility or police presence sa mga areas na nabanggit ko kanina. And then, ang isa pa na sinabi ni city director is yung information dissemination sa public.
Paalala naman ng mga otoridad, ipagbabawal ang pagdadala ng kutsilyo, alak, baraha at iba pa sa Undas.
Kasali rin yung mga garden tools kasi nga, di ba, nabigyan na tayo ng time sa paglilinis. Kaya hindi na pwedeng magdala ng mga, just like mga axe, mga spade, mga ganun. Kasi di ba, mga considered as mga weapons, mga magagamit na weapon. <laughs>
Samantala, inaasahan namang dadagsa rin sa mga bus terminals ang mga magsisiuwian sa kanilang mga probinsya para sa Undas.
Siguro mga 29, 30, yan, volume na yan ng tao, pasahero. Talaga marami na yan. Saka alam naman natin yan, taon-taon, talaga marami tayong pasahero.
Para hindi mahirapan, ngayon pa lamang umuwi na ang estudyanteng ito. Dala niya ang mga bulaklak na ialay sa puntod ng mga yumaong mahal sa buhay.
Kasi po baka makasabayan po namin yung mga students din po na magbabakasyon na. Yan, bumili na po ako ng mga pang piyestang patay po na flowers para hindi na po bibili sa baba kasi mas mura po dito.
Paalala naman nila sa mga biyahero, maaga nang kumuha ng tiket upang hindi mahirapang makabiyahe para sa Undas 2024. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.